Magandang araw na naman, mga bossing. Tuturuan ko kayo ng luto na madalang makita pero napakabisa. Ito nga pala yung pugita na inadobo sa gata. Let's go! Siyempre una, pugita muna ay lilinisan. Habang hinuhugasan, yung nagbigay nga pala gusto kong pasalamatan. Kuya Buloloy Liwag nga pala ang pangalan. Isa siya sa kuya ko sa aming kapatiran. I-shoutout ko na rin yung ibang kuya ko dyan. Sa Cabiao Patriots Eagles Club, dati kong club na kinabibilangan. At matapos hugasan, atin naman itong aasnan. Yan ang magbibigay kasiguraduhan na yung ating pugita ay tuluyang malinisan. Pagkatapos natin banlawan, atin naman itong susukaan. Para yung lansa niya, tuluyan nang lumisan. At matapos nating tuluyang linisin, yung laman loob naman niya ang ating aasikasuhin. Hiwain mo lang sa ulo at yung nasa loob ay tanggalin. At pag ayos na, yung pagkukuluan naman niya ay isasalang na. Magpapakulo lang tayo ng criminal water, repa. Tapos yung sikreto sa pagpapalambot na hindi sinasabi ng iba, wala nang iba kundi yung suka. At ganito diskarte dyan, kaibigan, ilubog mo lang ng dahan-dahan. Huwag mong ilalaglag ng biglaan, makakatulong yan para yung pugita tuluyang mapalambutan. Sa pressure cooker ko nga pala sinalang pero hindi natin to tatakpan. Kasi ayaw naman natin na sumobra sa kalambutan. Mabilis lang yan, hindi rin naman katagalan. Kaya naman habang pinakukuluan, yung requirements naman niya ang ating babanatan. Simulan lang natin sa wangba tapos yung sibuyas na pula. Huwag mong kakalimutan yung kaprasong luya tapos yung siling pula. At pag ayos na, check naman natin kung yung pugita tuluyan lumambot na. Sa tingin ko ay okay na, pare. Mukhang effective ang ating diskarte. Kaya naman ating hahanguin na nang mapalamig na. At pag kaya na nating hawakan, sisimulan na natin ang marami-raming hiwaan. Ito ang mabisa at mabilis na diskarte. Ihiwalay mo muna yung kanyang walong parte. At pag ayos na, yung ulo sibakin mo na. At kitang-kita naman, kaibigan, napakalambot ng kinalabasan. Kahit isawsaw mo sa suka, ayos na yan. Tuloy lang sa paghiwa, repa, hanggang sa wala nang matira. At pag ayos na, lipat naman tayo sa gisa. Chicken oil yung ginamit ko, repa. Tapos sinundan ko lang ng luya. Sabay na yung wangba, saka naman yung sibuyas na pula. Halo-halo lang hanggang lumabas yung kanilang aroma. At pag malapit ng matusta, isunod mo na yung siling pula. Pati yung pugita isasabay na para naman magsama-sama na kagad ang kanilang mga lasa. Tapos konting halo lang, bro, isunod mo na kagad yung toyo ng misis mo. At syempre hindi mawawala yung suka. Ang kasunod na niyan ay yung gata, yung ikalawang piga. At ang kukumpleto, dahon ng laurel, 2 piraso. Samahan mo na rin ng pamintang buo. Sabay halo kahit na papano. Basta ang importante, ang lasa nila ay maging balanse. At pag medyo natutuyuan na, yung unang piga ng gata, ilagay mo na. Yan na ang magbibigay ng manamis-namis na lasa. At yung ating niluluto ay siguradong makrema. Alagaan mo lang sa halo para hindi magdikit yung ilalim, bro. At pag ganyan na ang itsura, siguraduhin mong nakasaing na yung kanin mo. Kasi dito mo matatagpuan yung laban na hinahanap mo. At ayan na, mga boss ko, ready na.
Adobo sa gata na pugita. Napakasarap niyan, repa. Sarsa pa lang, ulam na. At sana nag-enjoy kayo, mga boss ko. Pakipollow naman ako at pakishare yung video. Bye!